Mga kabayan, mayroong good news. Ang anim na Abukuma-class Destroyer Escorts ng Japan Maritime Self-Defense Force ay na-inspeksyon na ng Philippine Navy Experts Team. Kaya malaki ang chance na may ilipat sa atin ang mga barkong ito. Pero bago natin ipagpatuloy, please like nyo muna ang video at mag-subscribe. Maraming salamat po. Ang Philippine Navy Experts Team ay natapos na nila ang kanilang inspection sa anim na Abukuma-class Destroyer ng Japan Maritime Self-Defense Force ngayong buwan. At ang kalalabasan ng kanilang visual check na ang barko ay kaya pa mag-perform ng kanyang functions bilang destroyers escorts. Ang purpose ng destroyer escorts ay ang mag-provide ng anti-submarine warfare and anti-surface warfare. Ang pinaka-primary roles niya ay ang mag-escort ng convoy, fleet support, and countering submarine threats in maritime domain. At ito ay nakaspecialized bilang submarine hunters. Kaya pag nakuha ito ng Pilipinas, malaking tulong ito pag ginamit sa pagpatrolya sa West Philippine Sea. Sa kanyang kakayahan, madali na lang hanapin ang mga submarino na pag-alagala sa katubigan ng Pilipinas. Ang Abukuma-class Destroyer Escorts ang pinakaunang barko ng Japan na nag-integrate ng stealth design elements. Kaya naka-V-shaped ang kanyang hull to reduce their radar cross-section. Kaya may pagka-stealthy ang barkong ito. Ang barkong ito ay may full load displacement na approximately two thousand five hundred fifty tons, may haba na one hundred nine meters at beam na thirteen point four meters. Ito ay may CODOG propulsion arrangement na may dalawang Kawasaki Rolls-Royce S M one A gas turbines, at dalawang Mitsubishi S one two U M T K diesel engines. Ito ay may bilis na twenty-seven knots, at may personnel na isandaan at dalawampu. Ang kanyang baril ay Autobreda seventy-six millimeter, dalawang triple three hundred twenty-four millimeter torpedo tubes bilang anti-submarine warfare, dalawang quadruple na launcher para sa R G M eighty-four Harpoon anti-ship missiles, A S R O C octuple launcher para sa extended anti-submarine engagement, at Phalanx twenty millimeter close-in weapon para sa huli niyang depensa. Ang kanyang air search radar ay O P S forty na may range na ninety-three kilometers, O P S twenty-eight para sa kanyang surface search radar na may range na thirty kilometers, at O Q S eight sonar. Sa bilis niya at fully armed pa, talagang may ibubuga pa ito sa mga labanan kahit matanda na. Hindi pa naman retire ang mga barko na ito, nakatambay lang sila dahil kulang ng tauhan ang Japan Navy. Kaya nakafocus ang tauhan ng Japan Navy sa kanilang mga moderno na mga barko.
Ang schedule ng retirement ng barko na ito ay nasa year two thousand twenty-seven pa, kaya malamang nasa good condition pa ang mga barko na ito. Tapos pag Japan magaling sila mag-maintain ng kanilang gamit. Kung totoo ito na gawing donation lang ng Japan ang mga barko na ito, para palakasin ang defense ties nila sa Pilipinas. Baka kukunin na ng Pilipinas ang anim na barko. Ang problema lang, mayroong principle ang Japan sa pag-transfer ng kanilang defense equipment at ng kanilang technology, kung saan bawal ang mag-export ng mga lethal weapons. Pero ina-allow nila mag-exports, pag joint development and production with other nations. Kaya kung sa akin lang, malamang tatanggalin lahat ng weapons ng barko. Tapos mag-joint ang Pilipinas at Japan para ayusin at kabitan ng mga bagong gamit at mga weapons ang mga barko, para masunod ang principle ng Japan. Sa ganang paraan hindi malalabag ang principle ng Japan, yun nga lang gagastos ang Pilipinas para sa mga bagong gamit at weapons na ikakabit. Dapat palitan nila ng long range na mga radar ang barko, at lagyan nila ng kumpletong systems at weapons para maklasify bilang frigates. Ang barkong ito ay halos kapareho lang ng laki ng B R P Jose Rizal Frigate. Total libre naman, sana huwag nila tipirin ang gamit niya at weapons, para naman may ibubuga sa mga labanan. Kaya abangan na lang natin. Yun lang mga kabayan, maraming salamat sa time ninyo.